Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa at tayo po ay nagpapasalamat sa ating subscriber na si Sir Emerson. Siya po ay dumating na dito sa Pilipinas at may pasalubong po siya kay Tito Bhar. Yay! Isang watch po at saka sapatos. Dahil nakita niya na mahilig ako sa sombrero, meron din pong sombrero. Ayan o. Thank you po. At saka may mga konti pong chocolate. Maraming maraming salamat, sir. Ingat po at pagpalain po kayo. What's up, what's up mga katito Bhar? At tayo po ay muli nang babiyahe sa Lalamove. Ngayon po ay araw ng Lunes, March eighteen. At may booking na po tayo papunta ng Pasig. Pick upin na po natin. Let's go! At yan po, three point one kilometers away dito sa bahay namin. eleven minutes. So puntahan na po natin yung first booking natin. At nandito na po ako sa pick up natin. First pick up. Aircon pala to. Yung mga nag-i-install. So split type. At dadalhin natin to sa may ano lang, Pasig. Along EDSA. Malapit lang. Okay. Deliver na po natin. Let's go! Itong booking po na to ay wallet ang payment. Wala na po kasing laman yung ating app sa Lalamove. Kaya ang kinuha ko ay wallet. Wala din laman yung GCash natin. Kunti lang to. Pero yung mag-install po kasi ka-convoy natin. Kaya no choice. Hindi ko na ito masasabayan. Deliver ko na lang para makakuha ko ng panibago. At nandito na po tayo sa first drop off. Ito, binababa na ni sir para kukuha na ulit tayo ng another booking. So yan po, na-pick up ko na yung second booking at dadalhin ko po ito sa Festival Mall. At uh, syempre may kasabay tayo. Pero for the privacy, hindi ko na papakita si ma'am. Si ma'am po ay taga Isabela. Malayo at nagtitinda siya ng mga souvenir.
So mamaya magkukwentuhan kami ni Madam at bibigyan ko siya ng babasahin.
Discount.
<laughs> Discount daw. <laughs> Ito po. Gospel tracts pa yan para sa salita ng Panginoon.
Turn right on E. Rodriguez Junior South Service Road.
Sige po, at kami po ay babiyahe na. At nandito na tayo sa Filinvest. Magtatanong lang si Madam kung saan ang unloading ng mga may dala. At abang-abang na po muli tayo ng booking. Naibaba ko na si Madam dito sa Filinvest at maghihintay na ulit tayo ng another booking. Dito pala yung landmark. Landmark. Landmark Alabang Festival Mall. So baka bawal dito mag, pero hinay-hinay lang yung ating pagdadrive para mag-aabang tayo ng booking pa Manila. Or kahit anong pumasok, huwag lang palayo ng Manila. Okay. Napakaganda po dito sa Filinvest, Alabang. Parang nasa ibang bansa yung mga halaman nila dito. Ang ganda oh. At naghihintay pa rin po tayo ng booking pa Manila. Matagal dito. Bihira ako mag-area dito sa Alabang o sa Muntinlupa. Kasi napaka bagal ng booking. Tapos unahan pa. May mga booking papunta namang bandang Laguna. Ayaw ko naman lalo doon. So patiently waiting tayo dito. Okay. Sige po. Pick up na akong isang pangatlong booking. Mga computer daw. Ato ibang lahi. Ayan. You need to add two hundred ah. Additional if I bring that one.
Oh no!
No problem. Finally, may nakasabay na po na booking itong mga P C. At yun po, aircon naman. Ah, sira na aircon to pero nabibili pa. Okay, deliver na natin sa una itong mga aircon sa Santa Ana. Panghuli ko na itong pa Quiapo para hindi na ako magpabalik-balik.
In five hundred.
Ay, baba na po natin yung mga aircon. At grabing traffic ang inabot ni Tito Bhar. Kaya hindi pa natin na-deliver to isa. Whew! Pamira. Traffic na traffic.
Take the next left onto Pedro Gil Street.
Ayan, deliver na natin to isa. Kanina pa nagtatawag ito. At yan mga katito Bhar, naibaba ko na yung mga computer dito. Kanina nag wiwirig-wirig yung, yung ano, yung camera. Hindi masyadong malinaw. Okay. Pick up na ulit tayo ng panibago. At may na-pick up muli tayo mga katito Bhar dito sa Extreme. Extreme Appliances. At anim na napakalalaking aircon. Ito po. Dito pa lang kuwan ito. Pick upan sa Quiapo. Sa may Carlos Palanca. At dadalhin natin to sa Mandaluyong. Let's go! At ang rate nito mga katito Bhar ay six hundred thirty-nine.
In three hundred meters, turn left on one eighty, Nepomuceno.
Kasi may bayad yung helper. Pamira, baka makapagbuhat na naman si Tito Bhar ng mga napapaka. Makakapagbuhat na naman si Tito Bhar ng napakabibigat. At syempre tatawag tayo ng helper doon. Helper lang naman ang binayaran nila, hindi pa, hindi pati driver. Kaya may katuwang pa rin na isa. At yan, naibaba ko na po yung mga aircon. Buti may nakatuwang akong dalawa. Sobrang bigat. Dito po namin dinala, oh, sa may kulay violet na to. At naghihintay-hintay pa rin tayo ng booking. May mga kainan dito. Parang nangakit. Ayun. Pero hintay na lang tayo ng booking.
Meron na po ulit tayo na pick up, pang-anim na booking. Dito lang din sa Mandaluyong at dadalhin natin sa Caloocan South. Pick upin na natin dito sa may Sierra din. Let's go! At ito po, na-pick up ko na yung last na pick up siguro to. May kasamang mga homeboys. Si Kuya, apat sila, apat. Mga trabahador. Anong trabaho mo, Kuya?
Signage kami, advertising.
Ah, yung mga signage, oh. Pangalan ni Kuya?
Ay, Marlon po.
Si Kuya Marlon. Tsaka yung tropa pits mo dun. Tatlo. Okay. Ano, may team kayo?
Uh, ha?
May team kayo na dito sa...
Hindi, nagkabit kami ng ano, yung mga
Hindi, ibig sabihin wala kayong team, may grupo kayo o ano?
wala, kumpanya kami.
Ah, company. Si Madam. Dapat nagbubuo na kayo ng team kasi maganda yung demand yung ganyan, di ba?
Oo.
Ayan. At papunta na po kami ng Caloocan South. Let's go! At nandito na po kami sa Caloocan. Binababa sila, sir. Ayun, may additional silang two hundred. Wow, pang merienda daw. Kasi sumabay. Ayos, baka makakuha pa ako ng pamay nila para uwi na. Okay. Abang-abang po ulit tayo. Yan ang kagandahan ng walang sticker. Kahit magsabay ng tao, pwede. Salamat, boss. At may na-pick up pa po tayo mga katito Bhar. Ito mga melon naman. Nandito tayo sa Balintawak Market. At yan, nakapamili na din ako ng kaunting gulay.
Pala eh, kanina pa ako naghihintay.
Nagmamadali ang mga tao dito, mga high blood.
At nandito na po tayo sa Pasay. Naibaba ko na yung mga melon. Uwi na tayo. Good evening mga katito Bhar, at nakauwi na po tayo ng bahay at tayo po ay naka pitong biyahe sa buong maghapon. At yun nga po, kagaya ng maraming mga video na lumalabas, mahina daw ang biyahe sa Lalamove. Pero bagamat mahina, patuloy lang dahil may kikitain pa rin naman tayo kung tayo ay magsisipag at magtsatsaga sa pagbiyahe. Dahil kung hindi ka magbabiyahe, ay di mas lalo tayong walang kikitain, di ba? So patuloy lang po tayo at uh, may mga update naman na paparating si Lalamove at yan ay malamang na gaganda lang uli ang biyahe, ang pagbiyahe sa Lalamove. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo at huwag po tayong hihinto dahil pag huminto tayo, siyempre magugutom ang ating pamilya, wala tayong kikitain. Okay lang yun sa iba na may iba't iba silang ginagawa o part-time lang nila ang Lalamove. Uh, desisyon nila yon. Pero tayo, nag-i-enjoy tayo habang tayo bumabiyahe at lalong higit ay kumikita pa rin tayo. So maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating uh, YouTube channel at naway pagpalain po tayo at ingatan po tayo ng Panginoong Diyos. Bye-bye!